Nako, sigurado po ako, isang higop nyo lang dito sa ating mainit at masabaw na ulam, eh mapapawalistik po talaga kayo. Basta damihan nyo po ang tubig na pakukuluan natin at lagyan nyo ng konting asin, lagyan po natin ng konting paminta. Kumukulo na. Tatanggalin ko na po yung buto at ang isusubi natin ay yung pinagpakuluan. Yan po ang tinatawag nating kaldo. Mga tatlong kutsara ng mantika ang ating papainitin. Magisa na po tayo ng bawang. Isunod na po natin ang sibuyas. Kapag kaluto na po yung ating bawang sibuyas, ilalagay ko na po itong ating manok. Ito pong manok na ito eh, isang malaking pityo. Hinimay-himay ko. Patisan na po natin, isang kutsarang patis. Gusto niyong dagdagan, bahala po kayo kung maalat kayong kumain. Lalagyan ko po ng isang kutsarang toyo. Haluin po natin yan. Luto na yung manok, so hindi na ito magtatagal ha. Para po may kulay ng konti, lalagyan ko ng konting atsuete ha. Mga isang kutsarita. O, haluin po natin yan. Tsaka po oyster sauce. Matamis at maalat na tong oyster sauce, di po ba? At saka konting paminta. Haluin po natin ng konti. Lalagyan ko po ng konting kaldo at parang tuyot na tuyot. Lalagyan ko ng kalahating tasa. At konting halo. O siya, tapos na po yun. Papatayin ko, tatanggalin ko muna ito sa kalan ha. Gagamitin ko po yung ating kasirolang pinaglutuan. O, siguro mga dalawa, tatlong kutsarang mantika ulit itong ating papainitin. Gisa ulit tayo ng bawang at saka po sibuyas. Kapag ka po luto-luto na yung ating bawang sibuyas, kulayan natin ha. Maglalagay din po ako ng atsuete. Tsaka po natin ilalagay yung ating kaldo. Ayan, malasa na yan. Apat na tasa po ng kaldo yung aking idinagdag. Kung sakasakaling wala po kayong pinagbutuhan katulad ng aking uh, ginamit, pwede po kayong maglagay nito. Ilalagay ko para kung sakasakaling tubig lang ang gamitin nyo. Hindi na kinakailangan kung kaldo po talaga ang ginamit nyo. Pinakita ko lamang ha. Huwag nang umimik. Ilakas nyo po ang apoy. Takpan at hayaan nating kumulo. O siya, kumukulo na po oh. Hindi na po ako maglalagay ng patis. At nilagyan ko ng ating cube eh, na pampalasa. Idagdag na po natin itong ating kikiam. Kung fish balls ang gagamitin nyo, okay din po. Hmm. Takpan po natin at lutuin natin sandali yung ating kikiam. O siya, sa pakiwari ko po eh, luto na yung ating kikiam. Dalawang bungkus ng sotanghon ang ilalagay ko. Ayan. Dalawang bungkus lang ang aking ginamit ha. Takpan po ulit natin. O siya. Bango. Ay, tikman nyo na ha kung angkop po ito sa inyong panlasa. Eh bago po natin patayin na ilalagay ko itong ating nilagang itlog. Dito po sa banda ko may nabibili ng nilagang itlog. Ito pong anim na piraso na ire, parang four dollars. Tsaka natin ilubalob itong ating repolyo. Konting halo lang ha. Mainam siguro hinaan ko na yung apoy. Sa katamtaman lang at ayoko naman talagang uh, maluto ng sobra-sobra yung ating gulay.
Lagyan natin ng paminta, parang hindi ko pa nalalagyan eh. Mainam to eh, maraming paminta yung ating sotanghon eh. At saka po kinchay, o kaya naman sibuyas na mura kung gusto nyo. Hindi na po ako naglagay ng carrots at medyo mahal yata ang carrots sa atin eh. Magkakaigi na ire. Papatayin ko na po yung apoy ha. At bago nyo po ihain, lagyan po natin ng toppings na manok sa ibabaw. O, hindi ba? Ibang uh, style po yan ng pagluluto ng sotanghon. Palagay ko naman eh, magugustuhan nyo ire. Sulit na sulit ang oras na ibinahagi nyo sa panonood nitong ating ulam na ibinahagi ko sa inyo. O yan. Hindi po ba ang gandang tignan, oh? O ano, nagustuhan niyo po ba yung ating simpleng lutong bahay? Masarap po yan. Tsaka yung mga rekado ay may kamurahan. Akmang-akma dun sa panlasa ng mga karamihang kaibigan natin, ng mga ganyang ulam lang ang gusto, yung mga kursunada. Ayos po ba? O hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.